O, ayan nga na, uh, alas tres pa yung pasok ko, uh, twelve, ah, one thirty pa lang. So, samahan niyo ako magluto ng pansit bato ng uh, Camarines Sur, ng Bicol Region. Na, na. Tara.
Ayan ang ating mga ingredients: bawang, sibuyas, kikiam, snow peas, carrots, chicken powder, paminta, uh, pechay, sun-dried wheat noodles, maraming tubig, oyster sauce, tsaka soy sauce. Ayan, sa mainit ng kaldero, maglagay tayo ng mantika, ana. Sunod na ilagay ang ating bawang, ang ating sibuyas, at gisahin na. Pagtostado natin bawang, ilagay na natin ang ating carrots. Isa. Isunod ang ating uh, kikiam. Sundan ng paminta. At siyempre haluin na. Tapos ilagay na natin ang ating soy sauce nang yan yung maluto na. Ang ating oyster sauce. Haluin na. Lagyan ng tubig. Ayan, pag nakulo na, lagyan na natin ang ating Knorr chicken powder. Ayan, pag nakulo na, lagyan na natin ang ating pansit bato o ang ating dried wheat noodles. Haluin at ilubog lahat ng noodles na. Ayan, malsa na, lagyan na natin ang ating snow peas. Sunod ang ating pechay. At ating haluin na. Ayan. Ayan, luto na ang ating pansit bato.